Kapatid ni Kathryn Bernardo na si Kevin Bernardo hindi pinapakita ang mukha ng anak sa publiko. Alamin ang buong detalye. Sa pagsorpresa nga ni Kevin Bernardo sa mga kapatid at magulang niya dito sa Pilipinas ay hindi niya pinapakita ang itsura ng anak niya na si Kiana na isang anak niyang lalaki. Laging may takip ang mukha ng bata para na rin siguro hindi madamay ang anak sa gulo ng social media dahil nagkalat na rin ang mga basher ngayon at para na rin protektahan ang privacy ng bata. Halina't panoorin naman natin ang mga reaksyon ng pamilya Bernardo sa pagdating ni Kevin.
Oh my God! Hi, Ate! Oh my God! Tinatawagan kita kanina! Hello! Hello! I'm Tita Up Up!
Ano ba yung up, up?
Hello! Oh my God!
Kinan, di mo ba sinabi? Hindi mo ba sinabi? Kay Tita Che?
Mano po, mano po, mano po.